Halos isang milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana ang nakuha ng pulisya sa isang bus sa Kamias, Quezon City. Narito po ang ulat ni Salima Refran.
Bloke-bloke ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana ang nasabat ng Traffic Sector four ng Q C P D sa isang bus mula Tabuk City sa Kalinga. Anim na kahon na nakapangalan kina Renato Peralta at Dolores Pacay ang umaalingasaw daw ng magbaba na ng mga bagahe sa Kamias, Quezon City. At nang buksan ito,
Yung pasahero rito sa terminal. Nung sabi niya, may nangangamoy marijuana. Ito po nito, tignan nyo, marijuana ang laman, sabi sa amin. Tinignan namin, marijuana nga.
wala raw papeles sa mga bagahe. Hindi rin daw natukoy kung sinong pasaherong nagkarga ng mga kahon.
Hindi naman nila idinaan sa shipping yung bagahe nila. Paglabas ng terminal sa Tabuk yung bus, pinara nila. Doon, doon nila pinadala. Sabi nila, accessories ng motor. Eh, dumating rito, hindi naman accessories, marijuana pala.
Sa inventory ng District Anti-Illegal Drugs Division ng Q C P D, umabot sa isang daan at apat na pung bloke ng marijuana ang laman ng mga kahon. May street value ito na halos isang milyong piso.
Malamang po, uh, pipick upin yan. Uh, hindi lang po siguro natuloy kasi naalarma nga yung management ng Victory.
Hindi rin daw lusot sa pananagutan ng kumpanya ng bus.
Dapat to may security check ho tayo dyan. Considering na itong ganitong karaming contrabands ay hindi pwedeng lulusot ho.
Patuloy na sinisikap ng G M A News na makuha ang pahayag ng pamunuan ng Victory Liner tungkol dito. Pero wala pong sumasagot sa aming mga tawag. Salima Refran, G M A News.